Hello, hello guys. Andiyan na si Floyd. Ganun, kuya, baka ano.
It's okay.
Okay na. Guys, hi,
Okay, bilangin mo na.
Hello guys, welcome to my vlog.
Thank you po.
Hello.
Meron. Tatlo. Oo. Itabi mo na yung ano, mantika. Baka madaganan eh. Doon banda sa may ano. Yung ano, anong nakaregister sa ano? Number, anong 2 plus 99? Huwag mo patungin dito, kuya, kuya. Ha? Bali, 105. 2 plus 99. 100. Magkano na? Ano na lang, may bibili ng juice. Oh, sa chicken ko mamaya pagkatapos ito.
Ah, plastic na lang, ate.
Huwag mo ibagsak, ah. May isang box pa dito, DM. Hindi ka pwede, mabigat. Isang taon kay ganyan. Ano ba?
Magkano sa 120?
Number?
0962.
Pangalan mo saan?
Kaya lang natin.
Magkano?
Isama natin.
100?
Magkano, te?
5.
15.
100? 500.
No.
Ano sa'yo?
Paano 120 din?
Sampo.
Sorry.
Saan?
Ayan.
Isa lang, isa lang.
120. 120.
Picture niyo po.
Ayan.
Hello po guys! So ayan, dito na nga sa loob. Pinasok muna namin yung mga bagong dating ng mga stocks. So ayan, nakakatuwa lang dahil di ko na kailangan ng tindera guys dahil mga anak ko ang aking mga katuwang dito, no. So ito nga yung resibo guys. Ang total na binayaran natin, 13,697.35. So ayan, basta tulong-tulong lang kami habang wala pa silang pasok, kaya ayan, tinutulungan naman nila ako. Kaya ayan, nakakatuwa din pag mayroong anak, no, kasi may tutulong sa atin. So ayan guys, pagkadating ng pagkadating nga ng ating delivery, so ayan, nagsidatingan din sabay-sabay ang ating mga customer. Kaya nakakatuwa lang pag ganun guys, no. Ang saya kahit nakakapagod, basta nakabenta naman tayo. Kaya ganito ang ginagawa ko dito sa aking tindahan para si customer magpabalik-balik sa ating tindahan para masaya siya pag ganito guys. Kailangan ganito ang gawin natin. Kung ano yung hinahanap sa atin ng ating mga customer, kaya kailangan natin mamili kaagad kung ano yung konti na lang para lagi tayong balik-balikan, lagi balik-balikan yung ating tindahan pag alam nila na kumpleto tayo. Kasi minsan din, di man tayo perfecto, minsan naubusan din kasi mayroon ding customer na bumibili ng maramihan. Parang dito na sila nag-grocery, no? Kasi malayo din kasi yung groceryhan dito sa aming lugar guys, talaga namang sa pamasahe pa lang, no? So dito na sila bumibili kasi konti lang naman yung pinatong natin. So hindi pa sila mapagod kaya minsan naubusan din tayo. So pag ganon, kailangan isulat natin para maipamili kaagad natin para pagbalik ulit ni customer ay mayroon tayong maibigay. So pag ganon tayo sa ating tindahan, so pag ganon yung mga ginagawa natin, talaga naman si customer ay balik-balikan yung ating tindahan kasi alam nila na mayroon tayong items na hinahanap nila. Kaya ayun, ganun lang ang gagawin natin guys. Basta kung ano yung mas mabenta, So, ganito na lang ang ginagawa ko guys. Kung ano yung fast moving sa aking tindahan, mas dinagdagan ko na lang para hindi kaagad-agad tayo maubusan. So, mas maganda nga na mas dagdagan pa natin kung marami lang talaga budget. Kasi minsan yung iba kasi ay inuutang, mag-aantay pa tayo kung kailan sila magbayad. So, mas maganda talaga pag kasana upang sa ganoon na maipamili kaagad natin yung benta sa ating tindahan para di tayo maubusan. Maganda kasi tingnan pag laging puno yung ating tindahan, talaga namang nakakaakit tingnan, talagang mapapalapit si customer pag maraming nakasabit sa ating tindahan. So ayan guys, ano, di naman talaga kasi maiwasan na may mangutang. So okay lang naman yon, basta piliin lang natin yung papautangin natin. Tulad nga sa last video ko guys, no, na di maiwasan talaga na mayroon talagang mangutang. Pero ayan, yung pinapautang lang naman natin ay yung magandang magbayad, yung subok na natin na kakaumpisa pa lang natin dati sa pagtindahan. So nangungutang na sila. So hanggang ngayon, yung mga subok ko na talaga guys, yung pinapautang ko. Kasi alam ko naman na nagbabayad sila ng kusa. Kasi ayoko kasi yung pinapautang ko guys na hindi nagbabayad ng kusa. Ayoko ng ganun. So pag ganun talaga namang hindi na natin paulitin para hindi tayo mamroblema kung paano natin siya singilin. Kasi tulad nga nito na magsidatingan yung ating mga delivery, so kailangan natin bayaran kaagad upang sa ganun makapag-order kaagad tayo. Hindi naman kasi natin pwede utangin to sa mga malalaking grocery. Kaya yung malalaking grocery nga guys, hindi rin sila nagpapautang kaya mabilis lumago yung kanilang tindahan. So tayo pa kaya ng mga maliliit na tindahan. So ayan, kaya ingat na lang talaga tayo sa ating mga paninda, sa mga nangungutang sa atin na wag na wag tayo magtitiwala. Siguraduhin lang talaga natin na kilala natin or matagal na sa trabaho yung papautangin natin. Kasi ito nga guys, kung alam naman natin kung magkano lang yung tubo natin, hindi naman kasi natin pwede na <laughs> lakyan yung tubo natin. Yung sakto lang, sakto lang sa pagod. <laughs> Siyempre nagpapagod tayo, hindi biro to pagkadating ng mga delivery natin, eh, tayo naman ay magligpit, magpaganda sa ating tindahan, linisin para maganda tingnan at ayan, magde-display. So talaga namang ang oras pa lang, pagod, kailangan sakripisyo talaga, no, pag mayroon tayong tindahan kasi wala naman ibang magtsatsaga sa tindahan natin, walang ibang magmalasakit, kundi tayo lang. Kaya ayan, ingatan natin yung ating tindahan para hindi masayang yung ating pinagpaguran na pinaghirapan na talaga namang marami tayong tiniis para lumago lang yung ating munting tindahan. So ito nga guys, mas dinamihan ko na itong mga to, yung mga basta yung mga mas mabenta sa atin, dagdagan na natin upang sa ganoon na hindi tayo maubusan agad kasi si customer para hindi malungkot pag alam nila na mayroon tayong maibigay kasi nga ayan, para hindi sila pupunta sa malayo. Kaya kailangan natin na kumpletuhin na lang natin talaga kung ano yung hanap ni customer, no? Yan lang naman talaga guys kung gusto natin na balik-balikan tayo ng ating mga customer. So Ayan lang guys, yung maibahagi ko for today's video. So ayan, marami na naman tayong ligpitin. Kaya thank you Lord. <laughs> So ayan, marami na naman tayong gagawin guys. Kaya ayan, masaya, masarap din magpakapagod sa sarili nating hanap buhay. Kaya maraming salamat po sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all. Happy selling. Bye!
Ang bilis po. Salamat. Bye.